Kailangan niyo lang itumba si Boyong Trinidad.
Hindi ko gagawin. Baka nakalimutan mo, wala kang choice. Yung simbahan sa Pook Paraiso, pinasabog niyo! Mga inosenteng tao. Pati tatay ko!
Hindi kami ang nagpapatay sa tatay mo.
Trending naman ngayon sa social media ang hashtag asaan si Congressman Perez dahil umano sa reklamo ng mga taga-Pook Paraiso na matagal nang hindi nagpaparamdam ang kanilang congressman.
Baba!
Uy, tara na!
Ako na bahala, Dwayne. Tatawagan ko ang press. Magsiset up ako ng interview para sa'yo. Kailangan ayusin natin ang image mo. Tatawagan ko si Katrina Almasan.
Kailangan natin magdoble ingat sa mga Castillo.
Wala akong pakialam sa mga Castillo nun. Pagbabayarin ko sila sa pagpatay sa tatay ko.
Pinakawalan mo si Totoy because you like him.
Shut up! Pinakawalan ko si Totoy dahil naniniwala ako. May pakinabang pa rin sa atin si Totoy.
Totoy Bato.
Nandito po ako para mangolekta. Para dun sa huli kong laban.
Of course. Here.
Wow!
Walang labis, walang kulang.
Na natin ang tigas ng Totoy na yan kapag nalagay na sa alanganin ang buhay ng mga taong mahalaga sa kanya.
Don Silvio.
Siguraduhin niyong hindi kayo sasabit.
Bigyan mo lang kami ng post-pro, Don Silvio. Kayang-kaya namin tupukin ang sa buong barangay. Matagal na namin ginagawa to. Halos lahat ng nababalitaan mong sunog sa Maynila. Kami ang may gawa. Kami ang nagsimula nun, Don Silvio. Ano ho ba ang trabaho?
Sunugin niyo ang lahat ng bahay sa bagong paraiso at tanging abo lang ang ititira niyo. May isa pa akong ipagagawa sa inyo. Kapag nagawa niyo, may bonus. Patayin niyo si Boyong Trinidad at si Totoy Bato.
Kopya, Don Silvio.
Di ba?
Sige po.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katawan ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga manatararaw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Ang mga mapapsyaw magiging naso. Kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Buenos tours para titang bimbo. Pagkato sa pagkasal ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka na pumapel. Kung hindi na kasi ito lang gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukaw, liwayway sa wakas ay naiwawagaway na rin at na. Tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bakod, may mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw kahit napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Mga kababayan! Tignan nyo! May dala akong pagkain! Masarap pagkain na kayo dahil sagot ko lahat yan! Thank you!
Sabihin ko na naman.
Oo nga, Briggs. Kailan nga ulit birthday mo?
Ah? February pa ako eh. Ikaw ba? Kailan ba birthday mo?
Ako? November 21.
Oh! Holiday pala birthday mo!
Hindi na, oh. Paano naging holiday yun?
Oh, holiday! Panganak ka ng mga magaganda.
Ah, ang ugali. Ang ugali.
Ganun ha? Ugali na.
<laughs> Kayo mga bata kayo.
Sheesh!
May paganon-ganon ka pala, ha?
Na, father?
Sorry po. Alam mo, Toy.
Oh, Jet, bakit?
Kulang na ng balota. Tapos pag ikaw nangampanya, sigurado ako, sure win ka.
Loko ka talaga. Ano naman sinasabi nito, Chong Father, di ba? Oh, Stella.
Salamat ha. Sobrang natutuwa mga taga-Bagong Paraiso.
Wala nga naman.
Ikaw naman, nagpapasalamat ka kay Totoy. Eh, ako sumagot lahat niyan. Pero welcome. Kain ka lang marami, ha?
Toy, mukhang malaki ang nakubra mo sa arena.
Chong Father, huwag po kayong mag-alala. Marami po akong tinira para sa mga gamot nyo at sa mga kakailanganin pa natin, ha? Pero, Chong Father, pakiramdam ko kasi kailangan natin ng pangpalakas ng moral.
Tama ka, kailangan natin yun.
Pero masarap siya.
Sige na, kumain lang kayo! Sagot ko lahat yan!
Oh, hindi si Jet yan! Hindi si Jet yan! Hindi si Jet yan! Si Totoy naglibre niyan lahat!
Para sa inyong lahat yan! May sasabihin lang po sana ako sa inyong lahat. Maraming salamat, Lolo Boy. Naghanda po ako ng simpleng salo-salo. Alam kong mabigat yung pinagdadaanan natin ngayon. At alam kong mahirap pa ang mga pagdadaanan natin sa mga susunod na araw. Mabigat ang kalaban natin. Malaking pangalan ang pangalan ng mga Castillo. Mabigat na kalaban si Don Silvio. Pero naniniwala ako na kapag nagtulungan tayong maliliit na tao, may laban tayo sa kanila. Hindi dapat natin ibigay sa kanila ang lupang tinatayuan natin ngayon. Kaya kung sino ang gustong sumama sa amin, maghanda na kayo. Dahil mapapalaban tayo. Pero pangako ko sa inyong lahat, hindi natin bibigay ang bagong paraiso na gano'n-gano'n lang!
Tama! Kasama ka na, Totoy! Libre kita, poprotektuhan natin tong bagong paraiso!
Oo nga!
Susuportahan ka namin, Totoy!
Maraming salamat sa inyo lahat! Sige na, kumain na po kayo. Sige na. Kain na, kain na, kain na!
Maraming salamat, Totoy.
Lolo Boyong, ako po dapat ang magpasalamat sa iyo sa lahat ng tinulong niyo po sa amin.
<laughs> Nakita ko kagad na matitino kayo, kaya tumulong kami.
Lolo Boyong, may kailangan po kayong malaman. Kailangan niyo pong doble mag-ingat.
Bakit?
Ikaw po yung sunod na target ng mga Castillo. Desperado po sila na makuha ang lupa mo.
Handa ako mamatay. Pero hindi ko gustong mamatay ng walang laban.
Lolo Boyong, hindi po ako papayag na mangyari yan.
Salamat.
Gerald, saan kaya pupunta si Onyx?
Po? Bakit po, Father?
Ayun, may dalang pagkain eh. Kanino kaya niya dadalhin yun?
Baka po siguro sa kaibigan o baka gusto niyang dala ng pagkain yung nanay niya.
Ah, oo. Tama.
Opo. Baka nagugutom pa po siguro.
Naiintindihan kita. Kilala ko yung mga taong kagaya mo. Alam kong ayaw mong pasukin yung ganitong klaseng mundo pero napilitan ka kasi may pangangailangan ka rin.
Alam mo, kumain ka na nga lang. Ano ba alam mo?
Pera ba kailangan mo? Magkano?
Uy, tigil-tigilan mo nga ako. Ano akala mo sa akin, mauto mo ako?
500? 1 milyon?
3 milyon? Sabihin mo lang kung magkano. Kayang-kaya ng amo ko yan. Ang mga Castillo. Basta, pakawalan mo lang ako dito.
Kala ko hindi na kita gagamitin. Pero kailangan kita ngayon para sa bagong paraiso.
O nak, kanina ka pa nakababad dyan sa computer ah.
Kailangan ko kasi na maghanap ng kopya ng mother title na sinasabi ni Lolo Boyong.
Eh, dapat sa munisipyo ka naghahanap, hindi dyan sa computer mo, sa Registry of Deeds.
Eh, syempre, na-research muna para malaman ko lahat ng mga info na kailangan kong gawin bago ako pumunta sa munisipyo.
Ah, ganun ba? Basta anak, ang importante makuha mo yung mother title.
Oo nga, Nay eh. Nang makabawi man lang sa lahat ng mga taga dito sa lahat ng tulong nila, no?
Eh, kamusta naman? May nasagap ka na ba?
Wala, Nay. Ewan ko ba? Pero hindi tugma yung info na nakikita ko online dito sa Bagong Paraiso. Tatawag ko na lang muna siguro.
Sige, anak. Para naman may panlaban tayo sa mga Kastilyo.
Hoy, Fritz! Ginagawa mo! Hindi ka pwede dyan! Kaya mo ang bata! Ito na! Uy, Lolo Boyong! Lolo Boyong, bakit kailangan pong umabot sa dahas?
Kumisan, kailangan gamitan ng dahas ang dahas. Manindigan, lumaban. Dahil kung hindi, maaari kang gamitin ng makapangyarihan.
Yung mga Castillo, mahirap banggain yung mga yan. Mas okay pa silang kakampi kaysa kaaway. Basta ako, tinutulungan lang kita.
Ako pa talaga tutulungan mo, ha? Nakikita mo ba kalagayan mo?
Nangangako ako sa'yo na pag pinakawalan mo ako dito, kayang-kaya kitang ilapit sa mga Castillo. Kakapera ka na, protektado pa ang buhay mo.
Alam mo, kumain ka na lang dahil pa sinasabi. Hindi mo ako mauuto. Oh. Hindi, subuan na lang kita. Oh.
Hindi, busog pa ako.
Hindi, kumain ka.
Pag-isipan mo yung sinabi ko.
Kumain ka, subo mo to.
Salamat.
Subo mo to.
So hindi nyo rin po alam kung nasan yung mother title? Kasi ilang tao na po yung nakausap ko eh. Ni isa wala makapagsabi sa amin kung anong pwede namin gawin, kung saan kami pwedeng humingi ng tulong. Sige ho, salamat po. Malaking tao ang makakabangga. Dapat malaking tao rin na makakatapat. Kailangan lang maisip ni Totoy na kailangan namin si Dwayne ngayon.
Straight! Straight! Kanan! Kanan! Kanan yan, kanan! Kanan, straight! Kanan, kanan! Kanan! Yan!
Eh, pasok niyo na sa likod dyan. Okay na to. Oh, ito. Eh, ito na kabila.
Ready? Isa! Isa, dalawa! Isa, dalawa, tatlo! Very good! Okay, bounce, bounce, bounce! Isa! Isa, dalawa!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papabugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, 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 dagon, bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na ako. Ngayon di ko pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, dala-dala yung mga salo. Kumanday, masulong. Hinay ka lang naman. Dadagong, dadagong, dadagong. Sumigaw at napakulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Thank you pa.
Ay, thank you. Yung ano mo, yung sa'yo.
Oh.
Yan. Thank you.
Ito, pinaalala mo.
Talaga naman, oh.
Siyempre, ikaw pa eh. Malakas ka sa akin.
Bah, baka. Kanina pa siya natingin sa paligid tapos kumukuha ng picture.
Ano? Parang di naman taga dito yan eh. Parang dayo.
Alam mo, Bricks, duda ako sa lalaking yan. Alam mo, kumukuha siya ng patago. Tapos kinukuha na niya yung mga bahay dito sa Bagong Paraiso.
Masama yung kutob ko dito ah. Umalis na! Tara, sundan natin!
Tara, sundan natin.
Ano? Walang gustong magbenta? Mga buwisit, mga patay gutom.
Lahat to kasalanan ni Totoy.
Kasalanan niyo to! Si Totoy dapat ang susi sa pinapangarap nating casino resort. Hindi niyo ba naiintindihan? Ha? Malakas ang impluwensya ni Totoy sa mga tao. Paano kung gamitin niya yon laban sa atin? Ha?
It's gonna be an all-out war against the people of Bagong Paraiso.
Ano? Napakadali, di ba? Hindi ba? Bakit hindi ka gumamit ng bakal laban sa bato? Hindi ba? Hindi ba? Gamitin mo yung utak mo.
Chong Father! Pasensya na po kayo.
Mabuti na lang naiwasan kita. Kung hindi siguro bumalik ako sa ospital.
Muntik na po kayo dun. Eh, hindi ko kasi narinig eh.
Ayos lang yun, naiintindihan kita. Alam ko naman kasi pag nagte-training ka, eh, nakaka-focus ka, kaya wala kang naririnig. Usap tayo.
Chong Father, tungkol ba to sa pagkakamkam ni Don Silvio dito sa Bagong Paraiso?
Ay, yun nga, eh, sana. Pag-isipan mo lang, no? Baka pwedeng makipagdialogo ka na lang kay Don Silvio.
Dialogo?
Oo.
Chong Father, kilala mo sila. Alam mo ang kakayahan ni Don Silvio. Papatay niya lahat ng tao dito.
Naintindihan ko naman yun. Eh, nakaranas din naman ako ng karahasan nung panahon sundalo pa ako. Pero Totoy, nag-aalala ako para sa mga tao. Nag-aalala ako para sa iyo.
Chong Father, desidido na po ako. Pati ang mga tao dito, desidido na para lumaban para sa Bagong Paraiso.
Eh, basta babantayan mo yung sentro mo. Wala ka lagi sa sentro. Wala ka na sa balanse. Practice pa.
Hello.
Don Silvio, naka-ready na po yung mga tao natin. Nakapili na rin po kami ng mga bahay na pwedeng pagsimulan ng sunog.
Mabuti naman. Kung anong lakas ng pagsasamahan nila, yan din ang magpapatumba sa kanila. Pero huwag niyo silang maliitin, ha? Hanggat buhay si Totoy Bato at si Boyong Trinidad, lalaban at lalaban ang mga taga-Bagong Paraiso. Alam niyo na ang gagawin.
Sige po, Don Silvio. Kami na bahala rito. Tara na!
Susumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Nga pala yung sasabihin mo.
Pag-isipan mo rin yung tulong na pwedeng mabigay sa atin ni Dwayne.
Ishi! Pre! Bakit nagmamadali ka? Ano nangyari?
May nag-aaligid kasi dito yung lalaki. Tapos kinukuhanan yung mga bahay.
Ako, kung ganun, kailangan to malaman nila Father Nico at Lolo Boyong.
Hoy,
Lolo Boyong, handa na tayo para harapin ang mga Kastilyo.
Salamat sa tulong mo, Totoy.